Ayun o, lakad-lakad yung mga ano, may isang aplikante, bagong dating. Yung isa, luma na. O, ba't tumitingin ka, Joanny? Ayan, lakad-lakad.
Ang isa, ano, senyor?
Yan, lakad-lakad kayo, kain ng ice cream. Ayan. Yung may-ari ng Mercedes na yan. Siga mag-parking. Okay na, o, sakay na kayo. Sasakay na ako.
Oo.
Baka bibidyo pa ako. O, sakay na.
Hindi ah. Welcome to Canada!
Ma'am, thank you. Ma'am, sorry, I'm late.
<laughs> So, okay, bakit anong nangyari?
Ah, sa immigration, ma'am.
Oh.
Pagdating ko, 100. Yung number ko, 203.
Oh? Grabe ka naman. Oh, basta mahalaga, andito ka na. Say hello to everyone. Welcome to Canada.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Oh, sige na.
Thank you, ma'am.
<laughs> Oh, sige na.
Ba't nandito ka din?
Andito ka. Hoy, bumalik ka na naman sa Hong Kong.
Hindi ah.
Welcome to Canada. <laughs>
Ang lamig po pala.
Ang dami mong bagahe. Bagahe ni Apong Mumaylin yung isa. Yan. Si ano, si Jerby. Tumingin ka naman sa camera, Jerby. Say hello.
Ang lamig.
Hello, Canada. <laughs> Kamusta ang biyahe mo?
Okay naman po.
Hindi nga ito kasi. Kasi yan.
Pagpatungin na lang po kaya na.
Friend. Sige, ginasgas mo na yung sasakyan ko. Papabayad ko sa'yo yan.
Anong ginagawa mo dito?
Eto, magkakape. Nakikain po. <laughs> Nakikain po kami.
Ba't parang layo-layo ng bahay mo? <laughs>
Malayo eh. Nandito yung pagkain eh.
Ah, Anong gusto mo? Bowl o dito?
Nandito yung pagkain oh. Ang dami. Ang sarap ng pakbet. Ngayon, magkakape ako para kain uli mamaya. <laughs> Pampaba.
Bumaba na yung ano, no?
<laughs> Oo.
Oh, si Jerby.
Yung bago.
Puyat, puyat pa yan, puyat pa.
Sige kami po.
Lakad ako.
Rain, rain.
Anong meeting? Oy, ang sweet. Ang sweet nila.
Ganda yan.
Oh, anong agenda niya?
Friend ko.
Ano agenda niya?
Namasyal po kami sa bahay ni ma'am.
Ano agenda niya?
Ice cream and libre lang naman kami ng ice cream.
Ano agenda niya?
Tapos na ito.
Hoy, ano agenda niya? Ba't andito kayo lahat?
Kumain po at magpakabusog.
Ala! Hindi ka ba nagpunta dito na?
Di pa, ma'am.
First oh.
First time niya makakita ng lake na pa, ano, na kulay brown. Canada. Halika na, Kat. Di ka pa ready?
Tatlo tayo. Dali.
Ah, okay, come.
Dalaan niyo ako picture. Bakit? 10, ano to ah? 10 dolyar ah.
Di? 1, 2.
Oh, di ba?
Ay, ikaw solo mo. Si Kathleen, solo niya.
Ano kayong dalawa? Okay na kayo?
Ah.